Yun ang unang kasama namin to. Si Kuya Donny Boy. Ayan. Ayan po siya. Oh, oh, Kuya Donny Boy, ano? Okay, bye! Sino? Okay. Ito iniilang ko na malaking takip sa tangke. Double double. Lalagyan pa po ng ganun yun, oh, pinaka sa ilalim. Ano yung lalabasan. Yan po yung papatong. Yan. Dali na. Siyempre. Yan po, inassemble na. Binubuo na po yan, tangke. Dalawa o tatlong patong po yan. Mga Pinoy po yan, malulupait. Kasama ko sa trabaho. You know?
Yan po ang mga senpai natin. Mga legendary. Yan o. Nag-assemble na po ng tangke ang aking mga kasamang sa trabaho. Yan.